Magandang umaga, mga ka-idol, no? Welcome po ulit sa ating YouTube channel, no? Siyempre, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, baka naman pwedeng paki-subscribe ng ating channel. Siyempre, kung nagustuhan nyo ang video, paki-click ng like at share na din, mga ka-idol, bilang tulong nyo sa akin, no? Bilang isang small YouTuber. So ngayon po, mga ka-idol, ay magluluto tayo ng laman loob ng baboy, mga ka-idol, no? So ayan, so hindi po pa alam kung paano ko ito lulutuin kasi nga, mga ka-idol, ang laman loob na ito ay nangangamoy na. So sabi ng misis ko kahapon, "Itapon mo yan kasi iba na ang amoy." Ang sabi ko naman, hindi pwede kasi paminsan lang tayong makakain ng ganito. So ayan, mga ka-idol, so nagtiyaga na akong maglinis. Sana po walang problema, mga ka-idol, kapag nakain na natin ito, kapag ka ito ay naluto na. Siyempre, mga ka-idol, no, so ako lang naman talagang kakain, so okay lang na ako lang ang maano dito. Kasi nga, mga ka-idol, iba na ang kanyang amoy, so hindi na tayo mangdadamay pa ng ibang tao. Kaya magtiyaga tayo dito, mga ka-idol, no. Sayang din naman tong itapon natin ito kasi alam nyo naman, mga ka-idol, ang mahal ng bilihin ngayon, lalong-lalo ng itong ganitong ulam. Ayan, mga ka-idol, so kung ano man ang mga narinig niyo dito sa bahay ay huwag niyo na pong pansinin, mga ka-idol, kasi nga dito nag-voice over ako, ang daming mga bata at daming mga aso. Kaya, mga ka-idol, no, samahan niyo lang ako hanggang sa matapos tayo sa paglinis ng ating laman loob ng baboy, mga ka-idol. So yan po, mga ka-idol, kung nakikita nyo ang aking kamay dyan ay dumidikit na yung mga tae ng ating laman loob na, mga ka-idol, no. So ang hindi ko maintindihan kung bakit ang daming bumibili sa ganitong ulam, eh mayroon naman palang tae. Kaya naman pala, mga ka-idol, kapag hindi mo ito malinis ng maayos ay napakapait po nito, mga ka-idol.
Kaya naman minaigi kong malinisin ito ng mabuti, mga ka-idol, para matanggal na ang mga taeng dumidikit sa balat ng laman loob natin. So yan, mga ka-idol, so patapos na po tayo dito sa ating paglilinis. So kailangan na natin itong hugasan, mga ka-idol, no. So yan, hinugasan ko na nga, mga ka-idol, yung laman loob natin ng baboy para maalis yung dumi, mga ka-idol, na nakadikit, para naman hindi itong mas mukhang madumi. Kaya, mga ka-idol, ang sunod natin gawin ay pakuluan natin ito, mga ka-idol, sa So yan mga ka-idol, so naluto na nga itong ating laman loob mga ka-idol. So kailangan na natin itong tikman. So bago tayo magsimula mga ka-idol, so gusto kong pasalamatan ang lahat po ng sumusuporta sa aking YouTube channel mga ka-idol. Dahil kung hindi po dahil sa inyo, hindi po tayo mamonetize mga ka-idol, no? So yan po mga ka-idol, sa aking mga bagong subscribers, sa aking mga bagong viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? So yan po mga ka-idol, so atin na pong tikman itong ating niluto na laman loob po mga ka-idol. Siyempre mga ka-idol, so yan po mga ka-idol, so kailangan mo lang itong tiyagaan na linisin ng mabuti para po mawala yung amoy. So ayan, hindi naman po nangangamoy yung ating laman loob po mga ka-idol, no? So ayan, masarap naman na. So ayan mga ka-idol, so samahan nyo na lang akong panoorin ng ating video mga ka-idol, no? So ayan po, so maraming maraming salamat po sa ating mga solid na mga supporters at sa aking mga bagong subscribers. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan mga ka-idol, so samahan nyo na lang ako sa aking pagkain. So idol, mga idol, ang niluluto ko. Paminsan lang ko na ng ganitong ulam. Idol, so gumawa po ako ng ganitong video kasi gusto ko magpasalamat sa mga supporter ko kasi na-monetize na tayo. <clears throat> So maraming maraming salamat sa mga ka-idol sa tuloy-tuloy niyo suporta sa aking channel.
Sobrang napakaraming salamat mga ka-idol sa inyong suporta. Dahil umabot na po tayo sa halos 10,000 o 10,000 subscriber. Dahil hindi po dahil sa inyo, hindi ko po maabot yung 10,000 subscriber. Kaya maraming maraming salamat po talaga. Hilaw pa yata ito mga ka-idol. Na. Gahi pa. Nangamoy na ito mga ka-idol kahapon. At gusto nang ipatapon ng aking misis. Sabi ko wag kasi paminsan lang tayo makakain ng baboy, karne. Karne ng baboy.
Ito po, mga idol, so tapos na po tayo, hindi po tayo naubos kasi medyo ano pa yung luto, parang hilaw pa. So ayan, mga ka-idol, so maraming maraming salamat po sa sumusuporta ng aking YouTube channel, no? Lalong lalo na sa aking mga subscriber, bago mga viewers. So ako po lubos na pasalamat sa inyo dahil ngayon po ay na-monetize na po yung YouTube natin. Kaya sana po tuloy-tuloy lang po yung suporta niyo sa akin. So yan po, mga ka-idol, maraming maraming salamat. Lalo-lalo na po sa Panginoon. Salamat ng marami dahil ito pag YouTube ay hindi ko po minsan ito alam noon. Nag-ano lang talaga ako na research lang ako na kung paano ito sisimulan, paano ito gagawin at kung ano ang hakbang. Kaya sa tagal ng mga araw na lumipas, so natutunan ko rin ng pag ano ng YouTube. Kaya hindi ko namalayan na dumarami na pala ang aking mga subscriber. Kaya maraming maraming salamat talaga, mga ka-idol, no? Kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko po maabot yung 10,000 subscriber at ngayon po ay na-monetize na po tayo. Kaya maraming maraming salamat po. Ako po'y lubos na nagpapasalamat, lalo-lalo na sa aking mga solid na supporters na sumusuporta sa aking channel. Ayan, maraming maraming salamat po. So salamat po nga pala, mga idol, sa panonood ninyo. Sana po manood pa rin kayo sa aking mga video na i-upload. God bless po sa inyo. Maraming maraming salamat po.